Walong signs na malusog ang inyong mga inahin o layers. Una, matingkad ang kulay ng palong at lambi.
Nagpapakita ng maayos na circulation ng dugo at magandang pangkalahatang kalusugan.
Pangalawa, aktibo o mataas ang energy level. Ang mga malusog na inahin ay aktibo, alerto, at curious o mausisa.
Malaya silang gumagala at magpapakita ng interes sa kanilang kapaligiran.
Pangatlo, dark golden ang kulay ng itlog.
Nagpapamalas ng isang masustansyang dieta at magandang kalidad ng itlog.
Pang-apat, matibay na eggshells. Pinoprotektahan laban sa pagkabasag at masamang bakterya ng matibay na shell.
Nagpapakita din ito ng episyenteng absorption at utilization o paggamit ng calcium.
Panglima, makintab na balahibo.
Ang isang malusog na inahin ay merong malinis, makapal at makintab na balahibo.
Pang-anim, consistent ang pangingitlog.
Ang isang malusog na inahin o layer sa kanyang prime laying years ay regular na mangingitlog at mas matagal ang laying period.
Ang dalas ng pangingitlog ay maaaring mag-iba depende sa lahi at panahon. Pangpito, malinis ang likuran. Pangwalo, hindi madaling tamaan ng sakit tulad ng sipon at pagtatae.